Ayan guys, for today's video, ayan, ituturo ko kung paano maglaminate gamit ang laminating machine. Ayan guys, ito, sample nitong ilalaminate ko is short bond paper, kaya gagamit tayo ng laminating film short. Ayan, ang kapal niya is one hundred twenty-five micron. Ayan guys, i-on na natin yung machine. Ayan, maghihintay tayo na magkulay green yung power. Maghintay tayo ng three to four minutes. Ayan guys. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, pasubscribe po guys. Ayan, para may matutunan kayo sa video, video kong ito. Ayan guys, ito nga. Ayan, naka-ready na tayo. Nag-waiting tayo magkulay green. Ayan nga, nag-green na siya. Ayan, isasalang na natin siya. It depends sa inyo kung ilang beses ninyo ipapadaan sa machine. Ako, two times lang guys kasi maganda itong gamit kong laminator machine dahil ang kapal lang ng laminating film is one hundred twenty-five micron. Kasi pag yung two hundred fifty micron guys is makapal yon. Mga pwede mong ipadaan yun two, three to four times. It depends sa inyo. Makikita naman ninyo yung quality ng gawa kung okay siya. Ayan guys. Pero itong machine na to is good guys. Napakasulit pa sa presyo guys. Ito. Nakikita ninyo yung brand dito sa video kong ito. Ayan guys, almost finished na siya. Um, napakasulit talaga. Lalo kung may mga personal kayong laminator machine para hindi na kayo gagastos. Ayan guys, patapos na siya. Ayan. Papatayin na natin. Ayan, siguraduhin natin nakapatay at nakatanggal sa plug para iwas yung kapahamakan. Ayan guys. Bago nyo itago, palamigin nyo muna yung machine para maiwasan yung pagkasira. Ayan guys, palalamigin na natin. At salamat at may natutunan kayo dito sa video kong ito.